Ito na at may harvest na naman kami ngayon. Medyo matagal na nga rin yung last na pagtitinda ko ng mga gulay namin. Kaya today, samahan nyo nga akong mag-harvest ng upland kangkong na tanim ng tatay ko. And yeah, kahapon nga ay nag-harvest ako ng upland kangkong. But prior to that, nag-post na nga ako at nagko-collect na nga ako ng orders. Dapat nga nung Wednesday pa to, kaso sobrang lakas ng ulan dito sa amin. As in, hindi talaga kami makalabas ng bahay. At suspended nga din yung klase ng mga bata nung half day. Kaya talagang hindi pwedeng kumuha ng Wednesday para magtinda. Mabuti na lang kahapon, hindi man maaraw pero wala nang ulan ng umaga. Aba, ito na yung hinihintay kong chance para makapag-harvest nga ng paninda ko. Tanim pala to ng tatay ko ngayon. Ito nga pala yung magiging unang pitas dito sa kangkong. Sobrang lambot at halos walang tapon talaga. Sobrang sarap nga neto sa adobo. O di kaya ginisa lang tapos lagyan mo ng tokwa. Minsan nga salad nga lang yung ginagawa namin dito ng tatay ko at solve na solve na kami sa ulam. Paborito nga din to ng mga bata. Yung sinasahugan ko nga lang to ng giniling tapos tinitimplahan ko ng oyster sauce. Yun nga yung pinapabaon ko sa kanila. Pag nabibitin nga si kuya, nagre-request ulit para magluto ako. Anyway, hindi pala masyadong malawak yung natamnan nila ngayon. Grabe naman kasi yung hirap ng pagtatanim ngayon. Sobrang lakas ng ulan. Kaya't yung ibang mga pananim namin dito, nasisira dahil sa sobra-sobrang supply ng tubig. Pati nga yung mga sili namin dito ay nalanta na rin. Mabuti na lang at kahit papano, may napagkukunan pa rin kami ng mga konting gulay. Ilang araw na pala ako kinukulit ng tatay ko na mag-harvest dito at itinda. Bumabaluktot na rin kasi to pag hindi nakuhanan kaagad. Dapat nga yung pa-order ko lang yung iha-harvest ko today. Pero inisip ko, siya din lang na nag-harvest na ako. Dagdagan ko na lang at i-display ko dun sa store ng pinsan ko. O diba, dagdag income din yun. Sabi nga ng pinsan ko, marami pa rin daw naghahanap ng gulay dun sa tindahan niya kasi madalas nun ako dun nagpupwesto. May naghahanap na nga ulit ng pechay. Kaso sa ngayon, mustasa lang pala yung may punla kami. At buwan pa yung abutin bago lumaki. Pag ganitong tag-ulan, wag na kayong magtaka kung medyo may kamahalan nga yung mga gulay sa palengke. Kasi ang hirap ng process niya, yung harvesting pa lang, sobrang hirap na. Tapos nangamatay na nga yung mga iba. Kaya't expected talaga sa tuwing tag-ulan, medyo may kamahalan nga yung mga gulay na tinitinda. Anyway, nakisakay pala ako sa pinsan ko para makapunta dito. At ayan, nag-display nga lang ako saglit. Dineliver sa kapitbahay yung mga orders ng mga auntie ko. And then yung mga hindi ko pa nalinis at hindi ko pa nabundle sa bahay, tinutuloy ko naman ngayon. Talagang medyo inagahan ko nga dito kasi nakisabay lang ako sa tricycle ng pinsan ko at nag-harvest nga sila ng katuray na ibabagsak naman sa mga suki nila sa palengke. Opo, sa ngayon ang gulay nga lang namin sa bukid, yung non-stop na bulaklak ng katuray at etong kangkong namin. Kahit bulaklak nga lang yun ng katuray, alam nyo bang ang laki ng kinikita nila? Tapos yung harvest time nila is every other day. Yun nga lang, dahil maulan, sobrang hirap nga nung pagkuha nila ngayon.
O ayan, isa na namang kumikitang pangkabuhayan for today's vlog. O siya, hanggang dito na lang muna ulit ha. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.